Hello mga Kabs, magandang umaga. Kasi umaga dito ngayon sa Jeddah, Saudi Arabia. Alas 7 ng umaga, lumabas tayo at maghanap tayo ng bakala. Bakala, it means tindahan. Kumbaga supermarket dito sa Saudi. Yun ang kadalasang tawag nila, bakala. So dito ako sa harap ng bilya namin na tinutuluyan ngayon. Ito yung bilya namin. Bilya is accommodation. Yan ang bilya namin. So ipakita natin gaano kalaki. Apat na palapag to siya. At i-video natin ngayon. O, ganyan siya kalaki. Ganyan kalaki ang bilya na yan. So sa loob niyan mga Kabs, sa isang flat, yung ibig sabihin flat, pagpasok mo pa lang sa pintuan, isang flat na yon. Sa loob niyan may apat na kwarto. So sa apat na kwarto na yan, Kabs, bawat isang kwarto dyan, 6 na tao. So apat na kwarto times mo sa 6 na tao is 24 katao yan mga Kabs. <laughs> Tapos ang CR niyan mga Kabs, dalawa. Tapos kusina, isa. Ang burner, limang burner yan. Yan. At ipakita din natin ang service na sinasakyan natin araw-araw papunta sa trabaho. KAIC sa King Abdullah Economic City. Yung service namin ay Toyota. Di ko alam itong pangalan nito. <laughs> Hiace yata to. Pakita natin yan sa harapan natin. Ayan yung service namin pag Toyota. Di ko alam, Hiace ba to? Mahal siguro to pagka ano sa Pilipinas. Ito. Yan siya, oh. Pinapangarap ko makabili ng Kabs, kaya lang makukuba na lang siguro ako, di ko makukuha yan. So hanap tayo ng tindahan, bibili tayong Lucky Me para pang almusal, pang sabaw-sabaw ba. Oh, ganito yung mga bahay dito, may mga terrace. Sa Riyadh walang terrace sa mga bahay doon. May mga kalapate. Alas 7 pa lang na umaga, parang wala pang bukas. Medyo malayo kami sa tindahan, kaya ang tubig binibitbit namin, ang bigat din. <laughs> Binibitbit. Ganun talaga. Kailangan mo na ng sarili mong tubig. Pag dito kayo sa Saudi mag-housekeeping mga Kabs, no? Kanya-kanyang luto, kanya-kanyang bili ng pagkain, kanya-kanyang imbak sa ref, kanya-kanyang budget. May mga nagtanong kasi sa atin kung sabi nila, magkano ba daw yung budget na kailanganin sa isang buwan? Sabihin na natin sumasahod ka ng 1,800, so mag-budget ka ng isang buwan ng 600. Yan, sapat na sa'yo yan. Pero kung hindi ka naman malakas-lakas kumain, kahit mag-budget ka lang ng 400 to 500. Basta na sarili mo ang pagtitipid. Kung gusto mo makaipon, magtitipid ka. Pero kung bongga-bongga ka sa mga pagkain, walang problema naman. Nasa iyo naman yan.
Kasi ikaw naman nagtatrabaho, kailangan din ng katawan mo yan ng mga vitamins, vitamins na yan na kailangan mo rin ng pampalakas. Mga ano yan, kung anong kakainin mo na pampalakas. Kaya lang, budget, budget talaga. Pero ang <laughs> kadalasang maging ulam mo dito sa Saudi Arabia, so noodles, itlog, hotdog, yan ang mga kadalasang ulam. Alam nyo kung bakit yan ang kadalasang ulam. Dahil yan ang madaling lutuin. Hindi ka na mag-spend ng time na ganong katagal. Kaya ayan, ganyan ang niluluto lagi ng mga OFW dito. Pag umuwi galing trabaho, mag-itlog na lang ako ngayon, mag-hotdog na lang ako ngayon, mag-noodles na lang ako para madali. Pagkatapos kumain, ala na, konting cellphone, tulugan na. Ganun ang <laughs> buhay dito sa kadalasang buhay dito sa Saudi Arabia. Tungkol naman sa mga sideline mga Kabs, kung ikaw ay mag-housekeeping dito or kahit anong trabaho mo dito. Kung tungkol sa sideline, mas maganda kung marunong ka maggupit sa mga lalaki, marunong ka maggupit sa mga lalaki, kwartang-kwarta yan dito mga Kabs. Dalhin mo yung gunting mo pag ikay mag-apply pupunta dito, dalhin mo yung gunting mo, suklay, kung ano-ano pang mga gamit sa gupit. Dalhin mo yan. Gaya ko, nagugupit ako. Di.
Dito rin natuto manggupit kuya?
Sa Pilipinas pa. Oo. Oh, ito yung buhay housekeeping. Oh. Kung gusto nyo mag-sideline, oh. <laughs> Dalhin yung mga gamit nyo. Medyo may kita. Pwede rin massage, kaya lang hindi ka pwede mag-massage sa labas kasi bawal yun. Ang massage lang pwede mga kasamahan mo, pwede yan. Pero sa mga babae naman, mga manicure, riban, yan, magkakapera ka dyan. Dalhin nyo mga gamit nyo pang riban, dalhin yung gamit nyo pang manicure, manicure nyo mga kasamahan nyo sa bilya, sa accommodation. Singilin mo ng tag 5 real o kaya 10 real. Nandyan yung bakala sa unahan, oh, kaya lang sarado pa, ayan oh. Sarado pa siya, yun ang kulay green, sarado pa siya. Balik tayo sa bilya para magluto lang tayo ng itlog. May itlog pa naman ako dun eh. Walang choice eh. May itlog at saka tuyo pa ako dun, kaya ayun na lang muna lutuin ko pang almusal. So alas 7 ng umaga ngayon dito, ay kailangan natin mag-almusal. Iba pang sideline, no, sa sinasabi nilang ano, part-time, ang minsan may mga kumpanya na hindi pwede mag part-time, gaya sa amin, pinagbawalan kami na mag part-time kasi outside job na yan eh. Hindi pwedeng mga ganyan. <laughs> Bawal na sa amin. Yun nga, yung gupit, nandiyan ka lang naman sa bilya, wala namang problema yan, hindi ka naman lumalabas, hindi bawal yun kasi mga kasamahan mo. Ako nga, nakita ko ng manager namin na nagugupit, hindi naman ako sinita. Sabi lang niya sa akin, after cutting, you clean. Linisan ko daw para walang buhok na makikita. So, yun, natuloy-tuloy na ang paggugupit ko hanggang mula 2014 hanggang ngayon. Medyo nakatulong din sa budget. Minsan pang ulam, pang noodles, yun, pang itlog, <laughs> nakatulong din. Nakaipon din ng kaunti.
Sa mga first timer na mag-a-abroad papunta dito sa Saudi Arabia, kung kayo ay first time pa lang, huwag na kayo sobra-sobra magdala ng mga malita na malalaki. Kahit yung medium lang, kasi mabili nyo naman ang gusto nyo dito, makabili kayo ng malita. Huwag lang, yung tamang damit lang. Saka ang kadalasang suot dito, kailangan jogging pants, kailangan na may polo kayo, yun lang. Huwag na yung sando-sando. Pwede kayo magsando sa bahay lang, hindi pwedeng sando sa labas. <laughs> Hindi pwede macho-macho sa labas dito kasi nakakahiya sa mga ano, okay, irespeto na lang yung ano. Oy, sa mga tattoo pala, hindi naman bawal ang tattoo dito sa Saudi Arabia, kaya lang pag sa labas ka, hindi pwedeng mag sando. Hindi pwedeng magsando sa labas na may tattoo, kay pakita-kita mo. Kailangan na naka long sleeve, o kaya naka jacket ka para matabunan naman yung tattoo. Pero hindi bawal ang tattoo dito kahit mag-apply kayo dyan sa Pilipinas, hindi bawal ang tattoo dito kahit mag-apply kayo. Wala silang question dyan. Ang importante, may experience ka, may trabaho. Yan nga, sa mga gustong sumubok at gusto mag-apply ng housekeeping dito, eh apply lang kayo ng apply, wag madismaya kung hindi matanggap. Another agency na naman, punta kayo sa ibang agency naman. Damihan nyo yung mga resume nyo para may mga choices kayo kung saan kayo magpasa. Hindi yung isang beses lang di kayo matanggap, wala na, <laughs> suko na. <laughs> Try and try lang para matanggap, para matupad yung mga pangarap nyo. Okay mga Kaps, hanggang dito na lang ating video. Maraming salamat sa inyong pag-subscribe at mag-subscribe kayo sa channel na to para ma-notify kayo sa mga video na gagawin pa natin. Nagugutom na ako. <laughs> Maraming salamat sa inyong suporta at panonood.